Ito idol, kapag naka-Bluetooth lang tayo dito, ano, Bluetooth connection lang tayo dito sa ating mixer. So dito, pag gumagamit tayo ng Bluetooth dito sa ating mixer, ang i-check natin dyan yung volume ng ating source. Ito, cellphone, kung cellphone man yung ating source. Pangalawa, volume ng ating Bluetooth dito sa ating mixer. Ito, basta may next at saka previous yan, may control ito sa ating volume. Ito. Minsan kasi may mga mixer na nakaset sa mababang volume, katulad niyan. So long press lang natin yung next at saka previous niyan, makakadagdag yan sa ating volume ng ating Bluetooth. So hanggang number thirty yung Bluetooth natin dito volume. So feeder ng ating mixer, ito. Tapos yung gain, kung mababa yung signal pa natin, pwede pa tayo mag-angat dito ng gain para mapalakas natin yung ating uh, signal source. Tapos yung volume ng ating amplifier. So dito idol, kapag naka-Bluetooth lang tayo, yun lagi natin tatandaan. Huwag natin kalimutan ito i-check. Ayan. Kasi dito, minsan hindi natin alam na yan pala ang dahilan kaya mababa yung ating music volume sa ating Bluetooth connection.